Say hi! Paano kumain nito, nak? First, kunin. Itapat sa labi at ngipin. Saka, hilain. Ano? Itapat daw sa sungo. <laughs> Ay. Sige, go. Paano? Buksan. Tapos, tapat sa labi. Tapat mo sa sungo daw. Game. Tapat sa sungo. Saka hilain. Oh, game, game, game. Paano hilain? Hilain.
Hila, hila.
Hila, hila. Hilain mo. Pag ganun. Hilain. Pag ganun, no? Gayahin mo si Mami. Ganun. Ito. Ito. Okay, go. Yummy. Yummy. Approve. Patingin nga ng approve kung approve yung ulam ni Nenen. Go. Claire, paano yung approve? Claire. Wala na, hindi na makausap. Gusto niya kasi yung gulay. Ano yung buto, Bex?
Cardis.
Cardis. Ito yung asawa ni Cardo. Si Cardis. <laughs> Hindi ka pa nagsuklay ng mabuti, ano? O, kuha ka na ng ano, bunga ng malunggay. Ano to? Yummy! Bye ka na, bye!
Bye!
Flying kiss!